Mika Salamanca nagbibigay ng payo kay Shuvee Etrata. "Pumili ka ng mga tao o bagay na pakikinggan mo." May mensahe ng pampasigla si Mika Salamanca para kay Shuvee Etrata na paalala na maging maingat sa mga boses na kanyang pinapakinggan at kung paano haharapin ang mga kritisismo. Ayon sa ulat ni Nelson Canlas sa twenty-four Oras noong Biyernes, alam ni Mika ang pinagdaraanan ni Shuvee sa ngayon. "Pinakamasasabi ko lang kay Shuvee siguro is piliin mo yung mga papakinggan mo tsaka tatanggapin mo sa sarili mo. Kung meron kang mistake, own it, say you're sorry, change. Own it. Parang, kung constructive criticism, take it. Pero kung pure hate lang, let it go, slow down," sabi ni Mika. Sila Mika at Shuvee ay parehong bahagi ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Nanalo si Mika sa season kasama si Brent Manalo. Nakaset si Mika na gumanap sa paparating na collab series ng G M A at A B S C B N na Secrets of Hotel eighty-eight, habang si Shuvee ay nagtatrabaho sa Master Cutter at Huwag Kang Titingin.